nasira ng bike mo sir yung kuhang rim oh, katinga ko Ah. ang rim hilt eh sir ano to napod pod o oh, pod na daw yan eh napudpud yung yung rim kasi ka kape preno mo diba kape preno mo kape preno lumining pisto so, eh ano nangyari naglatad lang ako sa ka pa ba uwi? Kain ta pa ko uwi. Ah, ka pa? Naku, malayo pala lalakarin mo. Dito ka pa lang sa Pasig eh. Kali po nga kong Green Hills eh. Green Hills San Juan? Oo. Oh. Nilakad mo hanggang dito? Oo, oh, nilakad mo. Hindi sir, gagawa ko ng paraan para hindi ka na maglakad. Ano to? Eh, di na rin yung interior. Wala, wala yan butas kasi binawasan ko kanina ng hangin yan eh. Kasi sasabit dito. May nadaanang pang bike shop dyan ah. Ba't di mo pinagawa? Wala pa kasi pera eh. Ah, wala pera pang pagawa? Oh? sige, akong bahala. Ako magbabayad. Tatanggalin ko yung gulong. Papagawa ko. Sir, okay lang alisin mo muna yung pangarga. Itatawag mo yung bike ko. eh. kasi kung hindi to magagawa, wala ka rin gagamitin bukas. Ta. Uh, bali sir, ganti eh, hintayin mo lang ako rito sa glit kasi papapalitan ko lang tong rim kasi ayan manipis na yo. Oh. preno yan eh, kaya nagkaganyan. Tayo mo ko sa glit ha. Uh, bantayan mo lang yung gamit ko. papapalitan ko sana ng rim na pud na eh ito oh nasira na kasi yung ano rim na pud pud wala itim ng po ha? itim wala ko okay lang ito sir oh sir? Magkano po lahat sir? 700 Ato ba? Sorry, sorry, sorry Thank you, Thank you. Okay na sir. Salamat. Pero pala mo sir. Ha? Ano pangalan mo? Nas. Nas. Oo. Oh. Noel yung pangalan ko sir. Ano pangalan? Noel. Noel? Noel po. Oo. Oh. sir, testing mo muna sir Ikot ka lang ng isa Para sure tayo na makakauwi ka ng kainta Ano sir? Okay na? O oh, makakauwi ka na ng kainta niyan Wala naman po, wala naman May Facebook ka ba sir?

Selamat. Belangan apa, belangan ya, selamat. Selamat apa? Selamat, Bang. Ya, selamat. Ingat, ingat. Ingatin, ingat, Pak, ingat. Ya, selamat. Selamat, Pak. Selamat, Pak.